Marami ang natutuwa dahil holiday ngayong araw at tumapat pa ito sa long weekend. Pero alam pa kaya ng mga kabataan ngayon ang tunay na kabuluhan ng araw na ito sa ating kasaysayan? May report si Sherrie Ann Torres.
Ngayong araw ginugunita ang ika-32 anibersaryo ng pagkamatay ni Benigno Simeon Ninoy Aquino Jr., dating senador, naging gobernador ng Tarlac at isa sa mga pangunahing lider na oposisyon noong panahon ni Pangulong Ferdinand Marcos. Pero marahil ang alam na lamang na henerasyon ng mga kabataan ngayon, ama siya ni Pangulong Noynoy Aquino. Kaya sinubukan namin magtanong-tanong para malaman kung sariwa pa ba sa kamalayan ng kabataan ang mga naiambag ni Ninoy at kung alam ba nila ang ginugunita ngayong araw. Ano yung interpretation nyo ngayon? Bakit holiday?
<laughs> Siguro po wag abusuhin yung freedom na natatanggap po natin ngayon.
Isa siya sa mga nagsilbing bayani sa Pilipinas kasi po isa po siya sa mga naging pangulo.
Siya ang nagbigay ng democracy after po ng Marcos dictatorship. Kapag sinabi po natin na kalayaan, dapat may responsibility din tayo na parang i-protect din natin yung iba nating, parang protektahan din natin yung kalayaan ng ibang tao.
Nakalulungkot isipin na kokonti na lamang sa mga kabataan ang nakakakilala kay Ninoy.
Aside from it having been declared a day of rest, a holiday. Oo, pangalan, pinatay sa tarmac, tatay ni Chris. They should look at him as a man who sacrificed for them. Nagsakripisyo siya para sa bayan.
Kung tutuusin, marami talagang naging aktibidad ang nooy si Senador Ninoy Aquino Jr. na hindi na alam na henerasyon natin ngayon. Kagaya ngayon, alam nyo ba na noong September 21, 1972, nagtalumpati sa AS Steps na ito dito sa Palma Hall sa UP Diliman si Senador Ninoy Aquino Jr. At dito nga, sinabi niya sa mga estudyante ang napipintong pagdedeklara ng batas militar. May paliwanag naman ang historian na si Professor Xiao Chua sa tila diskoneksyon ng kabataan ngayon kay Ninoy.
Noon, bago pa yung mga events, naalala pa yung nangyari noong 1983, no? Tapos alam pa ng mga tao yung kahalagahan ng demokrasya. Walang bayaning perpekto.
Gayunman, hindi pa naman daw huli para makilala pa ng mga kabataan si Ninoy kung gusto talaga nila.
Tayo na mismo yung magsumikap na mag-aral ng kasaysayan. Yung appreciation natin ng mga heroes natin, natatamo lang natin yan kapag ka tayo ay nagbabasa at inaalam natin yung buhay nila.
Sherrie Ann Torres, GMA News.